Kain. Dahil nagutom si Inday. Yung unang ko mga bigay lang yan, ano. Yan si Sakura. Ito naman binili ni Kuya Noel. Yan. Pero ako na nagluto nito. Ito. Kaya lang parang naalat ko pa. Late na yung ano, tanghalian ko kasi may pinuntahan pa kasi ako. Ano to, lutong Bicol. Bicol Express. Kain tayo, dali. Nakapatong pa yung paa ko sa upuan. <laughs> Kunti man lang kinain ko, hindi man yan marami. Baka isipin nyo madami yan. Hindi yan. Kunti lang yan. Oras na. Lo, 2:30 na pala. Hindi kayo magtaka bakit ganito ako, ha. Kasi bigla-bigla ako lumalabas tapos maulan. Yung bahay ko. <laughs> Makalat pa. Hindi pa ako nakapaglinis, guys. Promise.
Alam niyo guys, hindi ako maarte sa pagkain, guys. Maarte lang ako sa pagkain pag dating sa mga karneng baboy, ganyan. Mga manok. Pero pinaka-the best na gustong-gusto ko sa manok na luto, fried chicken. Yan. Yan ang pinakagusto ko na luto. Pagkaluto ko sa bangus, guys, kaya kahit ilang araw hindi siya basta-basta na ano, nasira. Si Kuya bumili niyan ng bangus. Ako nagluto. Isang kilo lang naman yan. Binili ni Kuya. Yan. Tapos na ako. Ganun lang kumain. Marami pa ako matira. Tira. Ang gusto mong Bicol Express. Bye!